Sa bayan ng Mariveles, kung saan ang bundok ay kay ganda at ang kape ay swak sa panlasa, isang kafe ang bumida. Mula noon sa taas ng Tarak, bumaba sa tasa ang ligaya. Samahan niyo kami sa isang masarap na trip sa TaraKafé. Kapag sinabi mong, tara, kape tayo, minsan literal, minsan may hugot. Pero dito sa Mariveles, may isang cafe na hindi lang basta-basta ang pangalan dahil mula sa taas ng Mount Tarak na ngayon nandito na sa Roman Highway Townsite na buo ang isang tambayan na swak sa ating lahat. At dahil trip natin ang good vibes at good food, game na! Simulan na natin ang food trip sa paboritong panggising, ang coffee. Pero hindi ito yung basta lang pampagising. Ito yung tipong kape na may damdamin. Ang Tiramisu Deluxe, hindi lang siya pang dessert, kundi pang moment. Imagine layers ng kape, cream, at cocoa na nag-combine sa panlasa mo. Ang Choco Java Chip, creamy, chocolatey at may konting crunch. Para sa mga mahilig sa matamis pero gusto pa rin ng kape kick. Of course, hindi pwedeng mawala ang iced caramel macchiato. Bold espresso meets buttery caramel. Para sa mga nagpapalpitate dyan sa kape, ito ang para sa inyo. Choco hazelnut. Nutty, chocolatey, na pwedeng pang dessert o pang late night cravings. Ang Taro Cream Puff, hindi lang pang aesthetic kundi panalo rin sa lasa. Creamy, smooth at may tamang tamis. At para sa matcha lovers, matcha strawberry. Earthy, sweet at refreshing, parang first love na hindi mo malilimutan. Dito sa TaraKafé, may pasta, rice meals at snacks na perfect pang pares sa favorite mong inumin. Nachos para sa crunchy cravings? Check! Siksik sa toppings at bawat kagat may cheese overload. At syempre, kung gusto mo ng ultimate busog combo, Clubhouse Sandwich ang sagot dyan. Fresh, meaty, at isang kagat pa lang, sulit na! Ang chicken poppers na crispy, juicy, at may sauce na pangmalakasan. At kung gusto mo ng classic Pinoy breakfast feels, beef tapa ang the best. Tender, savory, at may tamang halong alat at tamis. Para naman sa mga pasta lovers, meron tayong creamy carbonara at herby tuna pesto. Parehong rich sa flavor, parehong pang-comfort food.
Grabe, busog na busog tayo sa TaraKafe. Hindi lang kape't pagkain ang babalik-balikan, kundi pati ang vibes at sarap ng kwentuhan. Kaya kung ikaw ay nasa Mariveles, Bataan, alam mo na kung saan ang iyong pupuntahan. Kita-kits sa TaraKafe! For more food adventures, follow their Facebook account at TaraKafe. Abangan kung saan naman kaya tayo magfo-food trip dito sa Bataan.